So, ayan mga kalala sexy, ako ay nakabili ng isda. So, ayan aking pinais. Ayan, ito yung isda, oh. Ang tawag sa isdang ito ay, ayan, oh. Yan. Yung <laughs> ginagawang tuyo. <laughs> Manansi. Ayan. So, yan yung, so, ginawa ko, nilagyan ko muna ng mangga sa ilalim. Ayun. Lagyan ko ng mangga sa ilalim. Tapos, ito, ayan, nalagay ko dito sa ibabaw naman. Ayan. So, ayan. Isda pinais. Tapos, ayan, lagyan ko ng mangga. So, pinapais ko na ng asin. So, ngayon ay lalagyan ko ng asin. So, ayan. Ayan, ayan. Ayan. Masarap ito. Kinuha ko pa ito kanina sa bukid. Ayan. So, ako'y bumili ng 1 kilo na ganitong manansi. So, binigay ko sa aking ina ang kalahati. So, ngayon naman ay ito. Ayan. Akin naman yung kalahati. Ako naman yung magpapais. Ng tubig para siya ay isalang. Ayan, lalagyan na natin ng tubig. So, ayan. Atin na siyang isasalang. Dito. Ayan, sasalang na natin. So, ayan. Hayaan natin siyang maiga at hanggang sa lumambot ay yung tinik. So, ito yung pinais.